Saksi akong buhay, kaya naniniwala ako na totoong lapitin ng mga elemento ang isang musmos na bata. Nangyari ito sa akin noong ako'y edad lima, Ma'am Ina. Ako si Baste at ito ang aking kwento. May kalikutan ako noong aking kabataan, Miss Ina, kung saan-saan ako napapasuot at madalas kasama ko ang mga kapwa ko bata sa paglalaro.
Baste! Baste!
Tawag ng aking nanay. Mag-aalas singko na ng hapon, kaya ako'y pinauuwi na.
Opo!
Balik pasigaw ko ding tugon upang marinig ng aking nanay na uuwi na ako.
Abay, ano na? Iskusar na!
Anitong ang ibig sabihin ay maglinis na ako ng aking katawan at manatili na sa loob ng bahay. At pagsapit ng alas sais ay sabay-sabay kami na magagabihan.
Psst, Baste! Baste! Tara, taguan tayo, maliwanag ang buwan.
Natatapos pa lang kaming kumain ng aming gabihan. At oo nga, Miss Anne, napakaganda nga ng liwanag ng buwan. Tamang-tama noon, lumabas si nanay at si tatay. May pinuntahan lang saglit. Kaya naman hindi ako nagdalawang isip na sumama sa aking kalaro na si Jeff. Ang ganitong pagkakataon ay inaabangan ng mga batang tulad ko upang maglaro sa labas ng bahay. Palibhasa noon ay hindi pa uso ang mga gadgets. Kaya sa probinsya, kung hindi magkwekwentuhan, magigitara ang mga kadalagahan at kabinataan. Kaming mga bata naman ay maglalaro ng tagu-taguan.
Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo.
Ani ko habang nakaharap sa puno ng taho at nakatakip ang mga mata. Pagmulat ko ng aking mga mata, Miss Anne, ay parang may kakaiba sa aking paligid. Palingon-lingon ako, subalit wala akong nakikita kahit isa mang tao. Nakaramdam ako ng takot nang may isang hangin na humampas sa aking mukha. At biglang nanlaki ang aking mga mata nang makita ko sa may di kalayuan ang isang kulay itim na usok. At Miss Anne, hinding-hindi ka maniniwala. Ang usok na yun ay may pulang-pulang mga mata. Natakot ako ng sobra, Miss Anne.
At sa pagkatakot ko ay wala na akong maalala.
Oh, kumusta na ang bata?
Naulinigan ko ang boses ng aking tatay.
Eh, paano naman kasi, gabing-gabi na eh, napapayagan pang lumabas ang batang yan.
Habang nakahigay na itanong ko sa isip ko, Miss Anne, nasaan na ba ako? Naglalaro lang ako, yun ang naalala ko. Bakit nasa loob na ako ng aking kwarto? Ang huling naalala ko'y nakakita ako ng itim na usok na may pulang-pulang mga mata. Kapre ba yun? Bigla akong nakaramdam ng takot, Miss Anne.
Oh, gising na pala ang batang are. Ano bang nangyari sa'yo at nakita ka na lang walang malay sa may puno ng taho?
Po? Hindi ko maunawa ang tugon.
Oh, may masakit ba sa'yo?
Tinig yun ng aking nanay na halata mong tarantang-taranta pagkakitang gising ako.
Ano bang nararamdaman mo? Sus, bata ka kasi, bakit ba layas ka ng layas? Gabing-gabi na.
Bumangon ako mula sa pagkakahiga at sabay ang iling. Wala po.
Ay ano bang walay, naabutan ka namin ng tatay may walang malay ka dun sa harapan ng puno ng paho. E napaano ka ba?
Hindi ko po nay alam. Mangiyak-ngiyak kong sagot.
Ipapacheck up ka namin ng tatay mo bukas sa doktor. Abay baka kung napapano ka na.
Bakas sa mukha ng inay ang sobrang pag-aalala. Sa mga lumabas na test sa akin, ang sabi ng inay ay normal naman daw ako at wala namang nakita ang doktor na maaari kong ikahimatay. Kaya nagkuro-kuro sila na maaring ako'y nasubrahan lang sa paglalaro. Yun ang sinabi ng aking tatay. May ilang araw nang nakalipas, parang nagiging normal na ang lahat. Hanggang isang gabi, may naramdaman akong kakaiba sa aking silid, Miss Anne. Bigla akong nagising nang may nararamdamang takot at sa paanan ko ay naroon ang itim na usok. Ang itim na usok na aking nakita doon sa may puno ng paho. Ang usok na may pulang mata. Nakatitig ito sa akin, Miss Anne. Umurong ang aking dila at hindi ako makasigaw. Kahit gusto kong sumigaw at tawagin si nanay at tatay. Abay, napaglaruan ng anak ninyo.
Ha? Nang ano ho?
Gulat na tanong ng aking nanay. Isang itim na usok na may pulang mata. Kapre. Kapre ang natutuwa sa anak ninyo. Si Aling Mimosa ay ang aming kapitbahay na alam namin na manggagamot.
At alam din namin na may kakayahan ang matanda na makakita ng mga hindi natin nakikita.
Ano po ang dapat naming gawin?
Nahintatakutang tanong ng aking ina. Malakas ang kapre na ito at hindi ko kaya. Gustong kunin ang anak ninyo.
Diyos ko!
Nanginginig na sambit ng aking ina. Ilang araw na pala akong nakatulala, Miss Anne. Mula nang magpakita sa akin ang usok na may pulang mata sa loob ng aking kwarto. Pasensya na, pero hindi ko talaga kaya ang kapangyarihan ng kapreng ito. Napakalakas ng kapreng ito.
At anong nangyari sa apo ko?
Boses iyon mula sa kabilang linya, Miss Anne. Ang boses ng aking Lola Viciosa. Isang kilalang hilot at manggagamot ang aking lola, Miss Anne. Nakatira siya sa isang baryo sa sur at kami naman ay sa norte.
Napaglaruan daw po, Nay, ng elemento. Kapre daw po.
Hay nako! Napabuntong hiningang sagot ng aking lola mula sa kabilang linya. Wari ba'y ito'y bagot na bagot pagkarinig sa sinabi ng aking ina.
Paririyan ako! Magtutuos kami ng kapreng yan!
Galit na sabi ng aking lola Viciosa. At ganoon na nga, hindi lumipat ang araw, ay nariyan sa pintuan ang aking lola. May bitbit di umano ito na mga kagamitan na isang bulaklaking basket na palagi nitong daladala. Dumiretso ang lola ko sa aking silid at nakita ako na tulala pa rin. Iyak na ng iyak ang aking nanay noon, Miss Anne.
Tumigil ka, Sabrina!
Saway ng aking lola Viciosa sa aking ina.
Walang magagawa ang iyak mo! Lalo mo lang pinalalakas ang pangit na kapre na yan!
May inilabas mula sa bulaklaking basket ang aking lola Viciosa. Isa itong bote na animoy may lamang lana at may kulay puting tali. Bigla na lamang nanlaki ang mata nito.
Narito ka!
Matapang nitong sigaw.
At bakit hindi mo tinitigilan ang aking apo, ha?
Marahas akong lumingon sa aking lola. Di umano'y nagbago ang aking boses.
Anong ginagawa mo?
Apo ko pa talaga ang bibiktimahin mo, ha? Si Riako?
Ah! Huwag mong mabanggit ang aking pangalan!
Kumuha ng kwadradong maliit na papel ang aking lola.
At pinahiran iyon ng langis na mula sa bote. Sabay itinapal sa aking noo. Napasigaw di umano ako sa sobrang sakit, Miss Anne, at natumba ako na agad namang nasalo ng aking tatay. Tumirik ang aking mata na ikinasisigaw ng aking ina kasabay ng aking pagngingisay. May ibinulong ang aking lola na orasyon na agad nagpatigil sa aking pangingisay. Wala pang nakakatalo sa aking orasyon at walang mangangahas lumaban sa akin ng kahit anong elemento. Taas noo na sabi ng aking lola Visyosa. Umalagwa ang usok na kulay itim at paliit ito ng paliit. Kusa itong pumasok sa bote na hawak ng aking lola. Hmm! Pakakawalan kita, Seriaco, matapos ang aking alay at huwag na huwag mo nang gagambalain ang aking apo. Yakap-yakap ako ng aking nanay habang sinasabing huwag na akong maglalaro sa gabi at huwag nang matigas ang aking ulo. Ang aking lola naman ay nag-ikot sa aming paligid at nagpakawala ng buhay na salita upang proteksyon namin sa mga masasamang elemento. Naisip ko, Miss Anne, napakagaling ng aking lola at nais kong maging tagapagmana ng kanyang kakayahan. Dito natapos ang aking kwento sa itim na usok na may pulang mata na nakita ko. At ang lahat ng yan ay kwento sa akin ng aking nanay sa kung ano ang tunay na naganap ng mga panahong yon. Hanggang dito na lang, Miss Anne, at maraming salamat sa pagbibigay daan sa aking kwentong katatakutan at kababalaghan.